Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Magandang araw ng Sabado. Ngayon po ay kalimang araw ng Hulyo taong 2025. Ako po si Rizamay Tapilan.
At ako naman po si Pamela Jane Dalisay. Kami po ang maghahatid ng makabuluhang balitang bayan na aming nakalap sa bayan ng Brooke's Point ngayong linggo.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Narito ang ulo ng mga balita na ihahayag sa atin ng LGU Special Program for Employment of Students Reporters o ng LGU SPES Interns News Team. Mayor Benedito formal nang tinanggap ang mga dokumento sa turnover ceremony bilang punong tagapamahala ng bayan ng Brooke's Point.
Magis Kitchen Actors itinanghal na kampiyon sa 4th Mayor's Cup Open Basketball Tournament 2025.
Brooke's Point Person with Disability Affairs Office matagumpay na namahagi ng school supplies sa mga estudyanteng PWD sa kanilang Tuloy Aral Walang Sagabal Program.
Mayor Benedito naglatag ng 5 milyong peso pondo para sa drainage project sa urban barangays.
Contract signing sa pagitan ng LGU at Brooke's Point Seed Growers para sa pagsusupply ng certified seeds bilang tulong sa mga rice farmers, pinangunahan ni Mayor Benedito.
Mga usaping ukol sa 4Ps at not attending school beneficiaries tinalakay sa second quarter Municipal Interagency Meeting.
Brooke's Point Municipal Assessors and Treasurer's Office umani ng parangal sa Baragatan Festival 2025 Governor's Award ng Pamahalaang Panlalawigan.
Palawan State University, pinarangalan ang LGU Brooke's Point ng Gawad Parangal at pasasalamat sa kanilang 60th Charter Anniversary.
Delegado ng Kooperatiba ng Bayan ng Brooke's Point, kampiyon sa Cooperative Quiz Bee ng 2nd Provincial Tripartite Conference for Cooperative Development.
At UP Los Baños Department of Chemical Engineering Representatives bumisita sa tanggapan ni Mayor Benedito.
Magbabalik ang LGU SPES Interns News Team para sa mga detalye ng Balitang Bayan.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
At nagbabalik ang ating Balitang Bayan. Tayo po ay manatiling nakatutok sa programang ito. Para sa ating unang balita, Mayor Benedito, formal nang tinanggap ang mga dokumento sa turnover ceremony bilang punong tagapamahala ng bayan ng Brooke's Point. Tunghayan natin ang detalye sa balita ni LGU Express Intern News Reporter Lovely Faith Sabuya.
Balitang Bayan.
Formal nang itinurn over nina DILG MLGOO Coralen Atienza at MPDO Environmental Planner Joey Peramide ang mga mahalagang dokumento sa pamamalakad ng lokal na pamahalaan kay incumbent Mayor Cesario R. Benedito Jr. Araw ng Lunes, June 16, 2025, na ginanap sa New Municipal Lobby, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Masaya namang tinanggap ni Mayor Benedito ang mga naturang dokumento sa harap ng mga empleyado. Kaakibat ang napakalaking responsibilidad na kanyang babalikatin sa pamamalakad sa bayan ng Brooke's Point hanggang sa mga huling araw ng kanyang termino. Nilalaman ng mga dokumento ang mga nabuong ordinansa ng bawat opisina na hawak ng mga department heads, mga government accomplishment reports, ang seguridad ng mga financial documents mula sa accounting department, mga filings sa Commission on Audit, seguridad ng manpower mula sa Municipal Human Resources Office, lalo na ang estado ng bawat employees, governance of session team at pagsumite ng personal data sheet ng mga bagong halal na Sangguniang Bayan members, at ang malaman ng mga local government officials ng iba pang mga responsibilidad, advantage sa kanilang panunungkulan at mga problema sa hinaharap, gayon din ang paggawa ng Comprehensive Development Plan at Annual Investment Program upang mabigyan ng sapat na pondo dahil idinaan sa tamang proseso. Ayon naman sa ipinaabot na mensahe ni Mayor Benedito, kanyang pinasalamatan ang muling pagtitiwala at suporta ng taong bayan sa kanyang muling pagkuluklok bilang punong bayan. At kanyang ipinangako na mas pagbubutihin pa niya ang kanyang paglilingkod upang makapagbigay ng maraming oportunidad at pag-asa sa mga mamamayan ng Brooke's Point. Kanya ring hiniling na naway magtulungan ng bawat isa at sabay-sabay na kumilos ang lahat para sa mga programa at proyektong kapaki-pakinabang na magiging legasiya para sa mga susunod pang henerasyon. Lovely Page Sabuya, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat, Lovely! At sa Balitang Pangbayan, Magis Kitchen Actors itinanghal na kampiyon sa 4th Mayor's Cup Open Basketball Tournament 2025. Para sa detalye, narito si LGU's Best Interns News Reporter Eric Sulat.
Balitang Bayan.
Matapos ang 11 araw na gabi-gabing pakikipaglaban sa kampyonato ng 4th Mayor's Cup Open Basketball Tournament 2025, nasungkit ng Magis Kitchen Axers ang kampyonato sa naturang tournament matapos matalo ang anim na team sa nasabing palakasan na ginanap mula Hunyo 12 hanggang Hunyo 22, 2025 sa Brooke's Point Event Center, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Pinangunahan ni Mayor Cesario R. Benedito Jr. ang nasabing awarding kung saan iginawad sa Magis Kitchen Axers ang cash prize na nagkakahalaga ng 600,000 pesos.
Sa Japo Sublimation Badajoz Trucking Service ang 400,000 pesos bilang first runner-up. Andy Tour Transport Corporation ang papremyong nagkakahalaga ng 300,000 pesos bilang second runner-up at sa Rose Boy Merchandise ang 200,000 pesos na papremyo bilang third runner-up sa nasabing tornamento. Bukod dito, tumanggap rin ng cash prize ang CPBC Anza bilang Best in Jersey Uniform, pati na rin CPBC Anza member Frank Jess De La Cruz bilang Season MVP. Samantala, pinangalanan din si Actors Jonah Howard bilang Best Import at Actors John Mark Ondivilla bilang Finals MVP na pawang nakatanggap din ng cash prizes mula kay Mayor Cesario R. Benedito Jr. at sa Municipal Sports Office. Masaya ring nakiisa sa nasabing awarding ceremony sina Konsehal Richard Balian, Konsehal Nathan Sam Lacanilaw, Konsehal Hayati Dugasan, Sangguniang Kabataan Federation President Jason Reyes Espiñe, Councilor-elect Stalwart Joseph Benedito, Municipal Administrator Edgar Lacandazo at Municipal Sports Officer Benedict Morania na kasama sa pagpaparangal at paggawad ng premyo sa mga nanalong grupo. Nagpapasalamat si Mayor Benedito sa lahat ng dumalo at nakiisa sa pagsuporta sa mga basketbolistang mamamayan, gayon din sa positibong komento sa kagandahan ng Brooke's Point Event Center. Eric Sulat, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Eric. Susunod, Brooke's Point Person with Disabilities Affairs Office, matagumpay na namahagi ng school supply sa mga estudyanteng PWD sa kanilang Tuloy Aral Walang Sagabal Program. Silipin natin ang buong detalye sa ulat ni LGU SPES Intern News Reporter Irene Paguntalan.
Balitang Bayan.
Isinagawa noong Miyerkules, Hunyo 18, 2025 ang matagumpay na pamamahagi ng mga gamit sa paaralan para sa mga mag-aaral na may kapansanan o persons with disability sa lobby ng bagong Municipal Hall sa Barangay Tubtub, Brooke's Point, Palawan. Layunin ng programang ito na suportahan ang mahigit 100 PWD na estudyante mula sa iba't ibang barangay ng Brooke's Point, mula preschool hanggang ikawalong baitang, kung saan sila ay mapalad na nakatanggap ng mga pinamahaging gamit tulad ng bag, notebook, lapis, ballpen, envelope at tuwalya. Katuwang sa aktibidad si Persons with Disability Affairs Office Designate Engineer Kevin Mark Abon na siyang nanguna sa pangangasiwa at masigasig na tumulong sa pagsasakatuparan ng proyekto para sa mga batang may espesyal na pangangailangan. Buong suporta rin ang ipinahayag ni Mayor Cesario R. Benedito Jr. na nagpahayag ng kanyang pagtangkilik sa mga programa para sa edukasyon at kapakanan ng PWD sa bayan. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng lokal na pamahalaan upang matiyak na may pantay na oportunidad sa edukasyon ang lahat ng kabataan, anuman ang kanilang kalagayan. Inaasahan ng LGU na sa pamamagitan ng ganitong mga programa, mas lalawak pa ang suporta at pagkalinga para sa mga kabataang may kapansanan sa buong Brooke's Point. Irene V. Paguntalan, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Irene. Mayor Benedito naglatag ng 5 milyong piso pondo para sa drainage project sa urban barangays. Alamin natin ang buong detalye kay LGU SPES Interns News Reporter John Mark De La Torre.
Balitang Bayan.
Tagumpay na isinagawa ng Technical Working Group sa pamumuno ni Municipal Engineer at Chairperson Engineer Raul A. Quijano Jr. ang presentasyon ng Draft Drainage Master Plan noong Biyernes, Hunyo 20, 2025 sa conference room ng New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Dumalo rin sa naturang pagpupulong si Mayor Cesario R. Benedito Jr. kasama ang ilan sa mga opisyal ng munisipyo upang pag-usapan ang mga susunod na hakbang para sa planong pagpapabuti ng daloy ng tubig ulan sa mga urban barangay tulad ng Barangay Poblacion District 1, Barangay Poblacion District 2, Barangay Pangobilian at Barangay Tubtob. Sa kalagitnaan ng talakayan, agad na inatasan ni Mayor Benedito si MDRRMO Oikmond Ryan R. Miranda na ihanda ang pondong nagkakahalaga ng 5 milyong piso na ilalaan para sa mga nabanggit na barangay. Layunin nitong simulan agad ang implementasyon ng plano at matugunan ang mga isyu sa drainage sa lugar. Napagkasunduan din na magkakaroon ng muling pagpupulong pagkatapos ng Foundation Day sa unang linggo ng Hulyo upang masusing mapag-usapan ang mga detalye ng implementasyon ng proyekto. Nagbigay na rin ng mensahe si Mayor Benedito saan binigyan din niya ang kagustuhang agad na maisakatuparan ang plano. Ayon sa kanya, ang mabilis na pagkilos ay magpapakita ng tunay na intensyon ng pamahalaan na maisaayos ang sistema ng drainage at mahikayat ang iba pang stakeholders na suportahan ang inisyatiba. Ang presentasyong ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng pamahalaang bayan ng Brooke's Point na paigtingin ang urban planning at disaster preparedness para sa mas ligtas at maayos na komunidad. John Mark De La Torre, LGU SPS Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, John Mark. Samantala, contract signing sa pagitan ng LGU at Brooke's Point Seed Growers para sa pagsusupply ng certified seeds bilang tulong sa mga rice farmers, pinangunahan ni Mayor Benedito. Narito ang ulat ni LGU SPES News Reporter Jeneline Taganili.
Balitang Bayan.
Pinangunahan ni Mayor Cesario R. Benedito Jr. ang contract signing sa pagitan ng LGU Brooke's Point at Brooke's Point Seed Growers and Agricultural Center Incorporated sa pagsusupply at pagdi-deliver ng certified seeds bilang parte ng LGU Assistance Program para sa mga rice farmers ng bayan. Ito ay naganap noong Biyernes, Hunyo 20, 2025 sa New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Ang naturang pirmahan ng kontrata ay sinaksihan ng mga kontraktors ng Brooke's Point Seed Growers and Agricultural Center Incorporated at ni Municipal Budget Officer Gemma Luz B. Soriano, MCDO Noemi Cristo, MYDO Nilia Basadre, at ng ilan pang kawani ng pamahalaang lokal. Dumalo rin si Liga ng Barangay President Georgialine O. Quiachon upang magpahayag ng suporta sa naturang paglalagda ng kontrata. Layunin nito ang pagkakaroon ng dekalidad na supply ng punla ng palay bilang bahagi ng programa ng lokal na pamahalaan sa pagbibigay tulong sa mga magsasaka. Bukod dito, mas dadami ang magiging produksyon na pang-araw-araw na pagkukunan ng makakain ng sambayanan sa murang halaga ng bigas per kilo.
Jeneline Taganile, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Jeneline. Susunod, mga usaping ukol sa 4Ps at not attending school beneficiaries tinalakay sa second quarter Municipal Interagency Meeting. Balitang hatid sa atin ni LGU SPES Interns News Reporter Lovely Faith Sabuya.
Balitang Bayan.
Muling pinangunahan ni Mayor Cesario R. Benedito Jr. ang second quarter Municipal Interagency Meeting kasama ang mga kinatawan ng iba't ibang ahensya, kabilang ang Department of Social Welfare and Development, hapon ng June 20, 2025 sa conference room ng New Municipal Hall Building sa Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Pinangunahan naman ni Municipal Link of Emolnod Miss Eunice Tan ang naturang pagpupulong, kung saan tinalakay nito sa pagpupulong ang mga mahalagang usapin patungkol sa program updates kaugnay ng Sustainable Livelihood Program at Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps, pagbuo ng Technical Working Group para sa mga batang benepisyaryo ng 4Ps na hindi na pumapasok sa paaralan o not attending school or NAS. Updates mula sa partner agencies kaugnay ng kanilang mga nagawa at mga kasalukuyang proyekto, at iba pang mahalagang usapin na may kinalaman sa implementasyon ng mga programa. Isa sa mga pangunahing layunin ng pagpupulong ay ang pagbuo ng Technical Working Group ay ang matugunan ang lumalaking bilang ng NAS beneficiaries ng 4Ps. Ayon kay Mayor Benedito, kinakailangan maghintay muna ng mga identified partner agencies na maaaring magbigay ng angkop na interventions para sa mga batang ito. Muling babalik ang DSWD para sa susunod na pagpupulong, kasama ang mga partner agencies upang masinsinang mapag-usapan ang mga hakbang na maaaring isagawa. Ang pagpupulong ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas pinahusay na koordinasyon ng mga ahensya para sa kapakanan ng mga batang benepisyaryo ng 4Ps sa bayan ng Brooke's Point. Lovely Faith Sabuya, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Lovely. Samantala, Brooke's Point Municipal Assessor and Treasurer Office umani ng parangal sa Baragatan Festival 2025 Governor's Award ng Pamahalaang Panlalawigan. Narito ang ulat sa atin ni LGU SPES Intern News Reporter Eric Sulat.
Balitang Bayan.
Itinanghal na Top 3 Most Outstanding Municipal Assessor si Municipal Assessor Janet Kenyo at Top 4 Municipal Treasurer si Municipal Treasurer Emma Tabangay sa katatapos lamang na Baragatan Festival 2025 Governor's Awardee Night na ginanap sa VJR Hall ng Kapitolyo ng Palawan, lungsod ng Puerto Princesa noong gabi ng Miyerkules, Hunyo 18, 2025. Ito ay pinangunahan ni Governor Dennis M. Socrates na sinaksihan ng iba't ibang municipal assessors and treasurers ng 23 bayan sa lalawigan ng Palawan sa Baragatan sa Palawan Festival 2025 na may temang pagtitipon ng mga nagkakaisang Palawenyo, selebrasyon ng mayamang sining, tradisyon at kultura, pagtatanghal ng lakas, talino, talento at produkto. Makiisa at makisaya sa Baragatan ngayong taon ng pag-asa. Ang karangalang ito ay isang patunay ng dedikasyon, husay at integridad ng ating mga kawani Sa pagbibigay ng tapat na serbisyo publiko para sa bawat mamamayan ng Brooke's Point. Eric Sulat, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Eric. Palawan State University, pinarangalan ang LGU Brooke's Point ng Gawad Parangal at Pasasalamat sa kanilang 60th Charter Anniversary. Sa ulat ni LGU SPES Interns News Reporter Irene Paguntalan.
Balitang Bayan.
Masayang tinanggap ng pamahalaang lokal ng bayan ng Brooke's Point ang gawad parangal at pasasalamat mula sa Palawan State University bilang bahagi ng selebrasyon ng ika-60 anibersaryo o Diamond Jubilee ng pagkakatatag ng pamantasan noong Miyerkules, Hunyo 18, taong 2025 na ginanap sa Holiday Suites, lungsod ng Puerto Princesa, Palawan. Personal na iginawad ni Palawan State University President Dr. Ramon M. Docto ang nasabing parangal at itinanggap ito ni MDRRMO OIC Engineer Mod Ryan Miranda bilang kinatawan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. Iginawad ang gawad parangal at pasasalamat sa lokal na pamahalaan ng Brooke's Point bilang pagkilala sa patuloy na pagbibigay ng tulong pinansyal at iba pang suporta sa operasyon ng Palawan State University Brooke's Point Campus na matatagpuan sa Barangay Pangobilian. Lubos ang pasasalamat ni Mayor Benedito sa pagkilalang ito at pinahayag niyang laging bukas ang pamahalaang bayan ng Brooke's Point sa pakikipagtulungan sa mga inisyatibong pang-edukasyon ng unibersidad para sa kapakanan at kinabukasan ng kabataan ng bayan ng Brooke's Point. Irene V. Paguntalan, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Irene. Samantala, delegado ng Kooperatiba ng Bayan ng Brooke's Point, kampiyon sa Cooperative Quiz Bee ng 2nd Provincial Tripartite Conference for Cooperative Development. Narito ang ulat ni LGU SPES Intern News Reporter John Mark De La Torre.
Balitang Bayan.
Itinanghal na kampiyon ang mga delegado ng Kooperatiba ng Bayan ng Brooke's Point sa ginanap ng Cooperative Quiz Bee ng Second Provincial Tripartite Conference for Cooperative Development sa BGR Hall ng Kapitolyo ng Palawan noong Miyerkules, Hunyo 18, 2025. Kabilang sa mga kinatawan ng Bayan ng Brooke's Point sina Joan Lynette Migascon, Maria Corazon Betinebro at Shirley B. Valdestamor na sinuportahan din ng Municipal Cooperative and Development Office Designate Noemi R. Presto. Bilang kampiyon, ang mga naturang kalahok ay magiging opisyal na kinatawan ng lalawigan ng Palawan sa Regional Cooperative Quiz Bee na gaganapin sa darating na Provincial Cooperative Congress sa Oktubre 2025 sa lalawigan ng Occidental Mindoro. Tinalakay din sa Second Palawan Tripartite Conference for Cooperative Development na inorganisa ng Provincial Cooperative Development Office ang mga oportunidad at kahalagahan ng makabagong teknolohiya, pagsulong at pagpapaunlad ng mga kooperatiba sa lalawigan. Denmark de la Torre, LGU SPS Interns, nag-ulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, John Mark. At UP Los Baños Department of Chemical Engineering Representatives bumisita sa tanggapan ni Mayor Benedito. Balitang hatid sa atin ni LGU SPES Interns News Reporter Jeneline Taganelli.
Balitang Bayan.
Sinagawa ng mga kinatawan mula sa University of the Philippines Los Baños, UPLB, Department of Chemical Engineering, sa pangunguna ni Project Leader Professor Rex B. Dimafiles, ang isang courtesy visit sa tanggapan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. noong Hunyo 19, 2025 sa Municipal Lobby, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Kasama rin sa nasabing pagbisita sa Agriculturist Noemi Kate K. Binik mula sa Philippine Coconut Authority of PCA, Palawan. Nakatuwang ng UPLB sa pagpapatupad ng proyekto sa lokal na antas. Ang naturang pagbisita ay bahagi ng implementasyon ng proyektong pinunduhan ng DOST, PCIERD na may pamagat na Advancing Sustainable Aviation Fuel in the Philippines, Propelling Green Energy Solutions for Aviation's Decarbonization. Layunin ng proyekto na tuklasin ang posibilidad ng paggawa ng Sustainable Aviation Fuel o SAF mula sa lokal na langis ng niyog, palm oil, used cooking oil at iba pa bilang alternatibong mapagkukunan ng malinis na enerhiya para sa sektor ng aviation. Ibinahagi ni Professor Dimafiles ang layunin ng kanilang pananaliksik at ang potensyal nitong benepisyo para sa mga lokal na magsasaka, lalo na sa mga nagtatanim ng niyog at oil palm. Inilahad din ng grupo ang plano na magsagawa ng Focus Group Discussion o FGD sa Hunyo 2025, kasama ang mga miyembro ng kooperatiba ng mga magsasaka sa bayan. Humiling sila ng tulong mula sa lokal na pamahalaan sa pagtukoy ng lugar na maaaring pagdausan ng FGD at pagtatalaga ng apat na enumerators upang tumulong sa isasagawang talakayan. Malugod namang tinanggap ng pamahalaang bayan ng Brooke's Point ang nasabing grupo at nagpahayag ng buong suporta sa proyekto. Inaasahan na ang inisyatibang ito ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa kabuhayan ng mga magsasaka at matutulong sa pagsusulong ng mas malinis at alternatibong uri ng enerhiya para sa hinaharap ng bansa. Janeline Taganile, LGU SPES Interns, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Jeneline. Manatiling nakatutok sa pakikinig at panonood sa ating programang Impormasyon ng Bayan para sa lahat. Susunod na sa ating programa ang Talakayang Bayan. Ako po si Risa May Tapilan.
At ako naman po si Pamela Jane Dalisay, ang LGU SPES Interns News Reporters na naghatid ng Balitang Bayan. Mapagpalang araw sa lahat, Bayan ng Brooke's Point.
Mapagpalang araw sa lahat, Bayan ng Brooke's Point.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!